So yun guys, naglabas ng bagong design ng belt bag si USAGI. At ito nga yung Elite Series nila na USAGI HANZO. Ayan. So isa siyang motorcycle belt bag na waist funny na water resistant. Ayan. It has a carbon fiber design guys. Ayan, nakita nyo naman. And meron din siyang ano guys, high quality luxury waterproof fabric. Ayan. Kita nyo. Ito siya. Kahit umulan guys, hindi mababasa yung mga gamit nyo sa loob dahil both sides are waterproof or water resistant. And it has a 5 liter capacity. Meron siyang 4 pockets guys. May mga extended sa loob naman. And it can fit up to 45 inches waist size. So kasyang-kasya talaga siya. So kapag bumili kayo na ito guys, meron siyang freebies na carabiners, key holder, and sticker. Ayan. So try natin. Tingnan nyo guys. Actually malaki to siya guys. So ayan siya. So kapag sinuot nyo siya guys, ganyan yung itsura niya. Ayan. Ito. So kapag sa likod, ayan, ito yung itsura niya sa likod. Then kapag sa harap naman, ganyan. O, diba? Solid to guys. So ayan, share ko na rin sa inyo kung ano yung nilagay kong laman dito sa ating HANZO belt bag by USAGI. So una natin titingnan is ang main pocket. Talaga siya mapapasukan guys ng tubig kasi bago mo mabuksan yung zipper, meron pa siyang ganito. Ayan. Ito. Ayan. So open natin. So dito nilalagay ko yung wallet ko, cellphone, mga personal personal gadgets. Ayan. Meron pa siyang dalawang sides ng pocket. Isa tsaka dalawa. Ayan. Then meron pa sa harap niya na ganito. O, diba? So marami ka talaga malalagay dito. So next pocket naman natin, dito ko naman nilalagay yung mga ballpen, USB, alcohol, or hand sanitizer. Then meron pa siyang extra ulit na pocket na dalawa. Sa dalawa. Then may isa pang zipper sa loob. Ayan. Sobrang dami kang malalagay talaga dito. Next pocket naman na i-check natin is itong side. Two sides pocket. So dito nilalagay ko yung mga coins na sinusukli sa atin kapag nagpapagas tayo. Ayan. Ito. Ayan. Then sa kabila naman guys, dito ko nilalagay ang ating sticker. Ayan o, ating sticker. So ayan guys, sulit talaga kapag binili nyo tong bagong labas ni USAGI belt bag, which is ang Elite Series na HANZO. Ay grab nyo na rin tong gantong bag guys, sulit to. Tsaka worth it dahil sa waterproof na siya. Promise. So let's go!